Sa Punto De Vista, paano nga ba ang tamang pag-aasal ng mga opisyal ng gobyerno? Alamin natin ang punto dyan ni Professor Antonio Contreras. Professor.
Salamat, Bayan, at magandang, magandang umaga. Hindi natin inaalis kahit kanino man ang magalit o sumama ang loob. Maging ito man ay ordinaryong mamamayan o ito man ay vice presidente o presidente o mayor. Subalit, kahit na sino man, in-expect natin na magpigil. Gamitin ng isip, hindi na puso at galit. Sapagkat yung mga bibitawan mong salita ay maaaring makapintas sa iyo sa isang lugar na medyo hindi maganda ka na sa pananaw ng iba. Nanghinayang marami nagulat, ang iba ay parang nagalit. Nang marinig natin ang sinabi ng Vice President sa kanyang press conference na kung saan nagpakawala siya ng mga maanghang at ang iba pa nga ay mga masasakit na salita. May mga nagsasabi na tila nawalan yata ng kontrol ang ating Vice Presidente nung kanyang sinabi na sa isang banda para bagang gusto niya ng pugutan ng ulo ang ating Pangulo at nagbanta pa nga siya sa sena-, ka, kay Senator Imee na kapag hindi tumigil ang administrasyon sa mga ginagawa nito sa kanya at sa kanyang pamilya ay mapipilitan siyang mismong personal na hukayin ang bangkay ng dating Pangulong Marcos at ito itatapon sa West Philippine Sea. Nakakagulat, nakapanlulumo. Pero may mga nagsasabi naman na mukha yatang sinadya ito para malihis ang atensyon ng mga mamamayan sa mga napipintong mga revelasyon pa at mga nangyari ng revelasyon na narinig na natin at natuklasan na mga sobrang paggastos di umano ng Office of the Vice President at ng DepEd. So alin nga ba dito? Ano bang punto de vista ko dito? Maging ito man ay sinadya para lumihi, ilihis ang atensyon natin, o ito man ay para bang ang pansamantalang nawala ng kontrol, hindi pa rin magandang tingnan sa isang opisyal ng gobyerno na halal ng bayan ang tila ganitong klase ng parang sabi ng iba, may gumamit na word na unhinged, nagkaroon ng meltdown. Hindi maganda itong larawan. Hindi magandang modelo sa mga kabataan. So nananawagan tayo na ibalik natin ang civility, ang decency sa ating politika. Ang politika talagang kompetisyon yan, awayan, maraming mga bangayan, pero huwag nating hayaang mawala ang ating humanity. Huwag nating hayaang mawala ang ating sense of prudence, ang sense ng katwiran. Sapagkat Bagamat tayo ay nagtatalo-talo, kung anumang kampo tayo sa politika, lahat tayo ay Pilipino. Kung ano man ay ikababagsak ng ating opisina, kung ano man ay ikagugulo ng idulot ng mga sinasabi nating salita, ito ay makakaapekto hindi lamang sa inyo na nagsasabi nito, kundi sa ating lahat. Lahat ng mamamayan. Maawa naman tayo po sa bayan. Huwag naman lahat galit at puso ang gamitin. Gamitin din naman ang utak at katwiran. Yan ang aking punto de vista ngayong umagang ito. Balik sa dyan sa studio, Dayan, at maraming salamat. Magandang umaga.
At maraming salamat po, Professor Antonio Contreras.